Nag-alok ang Kapuso star na si Kris Bernal ng 15,000 pesos na pabuya sa sinumang makakakita at magsasauli sa kanya ng nawawala niyang aso. Regalo raw sa kanya ng manliligaw na si Carl Guevara ang Pomeranian na si Zubu noong nakaraang taon. Nagpresenta raw ang personal assistant ni Carl na si Kabog na siya muna ang mag-aalaga sa aso habang nagbakasyon ang pamilya ni Kris sa Europa. Pero pag-uwi nila Kris sa bansa, hindi pa naibalik agad ang aso at inabot pa ng 3 linggo bago sabihin ng PA na nawawala na ito. Nangangamba raw ang pamilya ni Kris sa kalagayan ng kanilang alaga. Nakikiusap si Kris na isauli na sa kanya ang aso sakaling may makahanap nito. Hindi naman maiwasan ng pamilya ni Kris na magtampo sa PA dahil sa tila hindi nito pagsasabi ng totoo kung nasaan ang aso.
Kami pinagbigyan pa namin siya ng 3 weeks eh, para, kasi nga napamahal na daw siya dun sa aso po. So, binigyan namin siyang 3 weeks. Tapos sinabi niya, nung kailan namin hihingiin, doon niya sinabing nawawala.